What else? Chicken. Oh, marunong, marunong siya. Di niya kinamay. What else do you like? You want spaghetti? You want spaghetti? Huh?
BTS lang naman yung habol nila, hindi yung cupcake. <laughs> Hindi, meron pa siya.
Oh, you like it?
Kinukumpleto nila.
Or you want bigger? Are you want this one?
Pero ito talaga kulay niya. Tsaka bagong cream.
Look at this little boy. Walang pakialam sa party. Oh.
Meron, kumain.
Ha? Greet mo, Draven, happy birthday.
Wala si Draven eh. Happy birthday, Draven!
O, mo? Di baling hindi siya kumain, hindi maglaro, basta meron siyang... Ano nilalaro mo?
Roblox, para kami.
Roblox? Magkalaban kayo? Ah, hindi siya nag-games?
Nagiging? Kumakain pa daw siya.
Ah. Tamo? Kahit naka-charge, sige pa rin siya. Ito po yung aming Nazareno. <laughs> Ito may aming Nazareno ngayon. <laughs>
Kala ko Miss Michi. Kala ko Miss Michi.
Miss Michi nga lang, grabe naman kayo.
Hi, Garnet!
Sabi mami.
Grabe, tagal-tagal dumating na sa Shopee.
<laughs>
Saya, saya birthday ng anak mo. Happy?
Iba ang saya yung birthday, wala dito. Nakakapagod mag-birthday ng anak ah.
Grip mo naman si Draven. Happy birthday.
Happy birthday, Draven!
Boom! <laughs> Oops. Kaninong order yan?
Kay mama.
Anong tawag yan, Net?
Yoshi.
Tamo, hindi kilala ng mga bata.
They don't like it.
Tapos meron pang, ano yun? Chapsay?
Japchae. Sana kumuha ka na ng lagayan mo, AM.
Wala siyang ano, sauce. Sabi ko, AM, bring your own plate.
Pwede na ito. Sorry ko na lang.
<laughs>
Nasa ko na lang ulit.
Bring your own plate. Get what you want.
Oh, you get yours.
Nachos. Ate Claire! Hi! Hi, Jen!
Hello. Ano yan? Vlog mo yan?
Yeah. This is Grandma Emma Vlogs welcoming you in this house.
Hi vlog! Welcome to my guys!
<laughs>
Baliktad eh.
Teka lang, tingnan natin yung mga bata sa labas. At yung mga bata may nauntog na, may nadapa na. Where's Tasha? Oh, madapa ka na naman. Ha, Tasha?
I'm just drawing. Let's play together!
Let's play together. Para kang nasa TV ah.
Bumerang ka, sandali. Sabay natin iyan. Sabay natin ihagis, ha? Dali na, Ersa, sabay natin ihagis. Sabay natin ihagis. Picture na. One.
We're gonna party tonight. I got a new song. I